Oras po sa inyong lahat. Ito ang inyong kaibigan, kapatid, si Pastor Pedring De Leon Torres ng Bulacan Christian Ministry, na tunay na isang maruming basahan na patuloy na binibigyan ng pagkakataong may magbigay ng kapahayagan nagmumula sa Lucas 18:35 hanggang 43. Ang pagpapagaling sa lalaking bulag. Pangunahan niyo po kami, O Diyos, sa aming ipahayag. In Jesus' name, Amen. Malapit na si Jesus sa Jericho at doon ay may isang lalaking bulag na nakaupo sa tabi ng daan at nagpapalimos. Nang marinig niya ang nagdaraan ng maraming tao, tinanong niya kung ano ang nangyayari. Nagdaraan si Jesus na taga Nazaret, sabi nila, at siya'y sumigaw, "Jesus, anak ni David, mahabag po kayo sa akin." Sinaway siya ng mga nasa unahan, ngunit lalo niyang nilakasan ang sigaw, "Anak ni David, mahabag po kayo sa akin." Kaya tumigil si Jesus at iniutos na dalhin sa kanya ang bulag. Inilapit niya ito at tinanong ni Jesus, "Ano ang ibig mong gawin ko sa iyo?" "Panginoon, ibig ko po sana'y manumbalik ang aking paningin," sagot niya. At sinabi ni Jesus, "Mangyari ang ibig mo, pinagaling ka dahil sa iyong pananalig." Noon din, nakakita at sumunod kay Jesus at pagpasalamat sa Diyos. Nang makita ito ng maraming tao, silang lahat ay nagpuri sa Diyos. Tingnan po ninyo ang ginagawa at nagagawa ng pananampalataya ng isang tao. Yung pong bulag na yun, hindi po ba karaniwan ay naroon nagpapalimos sa may templo, sa may simbahan. Kaya nakakapakinig po siya. Kaya dumating po, kaya nga po ang pakikinig, ano, yung pananampalataya, dumarating dahil sa kanyang pakikinig. Tingnan po ninyo ang isang bulag nang marinig na sinabi niya, "Jesus, mahabag po kayo sa akin. Ano ang nais mo?" "Gusto ko pong makakita." Kailangan po kagad di ganoon. Pagka narinig mo ang tinig ng Diyos na ikaw inanalangin, ano ba ang gusto mo? Hilingin mo, ano man ang nais na iyong mangyari sa buhay mo upang ikaw ay tumanggap ng pagpapala mula sa Diyos. Salamat, Panginoon, sa oras nito. Kayo ang magbigay ng kapahayagan sa mga taong manunood at makikinig na ng iyong banal na salita na tunay nilang napakinggan sa Lucas ang pagpapagaling mo noon. Lord, ikaw ay nagpapagaling noon hanggang sa ngayon dahil ang kapangyarihan mo ay tunay na hindi lumilipas, hindi kumukupas, ikaw noon, ngayon at magpakailan pa man. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Pagpalain mo ang lahat ng nagtitiwala sa iyo, O Diyos. Huipluin mo ang bawat isa. In Jesus' name, Amen. Hallelujah. Sumainyo ang kapayapaan, kagalakan, kasaganaan sa pangalan ni Jesus. Amen.
Purihin ang Diyos. Palakpakan natin ang Panginoon. Lumakad kang kasama ang Diyos. Amen!